Pagka ano mga sir, hirap daw umistart sa umaga itong Lancer na to. Nakailang click muna sila bago mag-start. Kaya ang ginawa nila, ginagamitan na nila ng jump starter para may binili sila mga sir na ano, parang pang jump start yung nabibili sa online. Yun ang ginagamit nila tuwing umaga kasi hirap daw umistart eh. I-jump start nila dito. Kaya pinapatignan nila, pinapahanap nila sa akin kung anong problema. Ngayon nakita ko mga sir, ito yung dahilan. Yan, yung sa connection ng amplifier nila, yan. Wala siyang sariling switch. Nakarekta na lang siya dito. Yan, makikita mo mga sir, oh. Ito. Mapansin nyo mga sir to, yan, kahit hindi siya sinusuyan, nagana yung ano niya, yung linya ng amplifier niya, yan. Ang yung amplifier nun nandun sa likod kasama sa speaker. May power na rin yun kahit hindi pa nakasusi yung ignition. Ito yung nakita kong dahilan mga sir kaya nagdi-drain yung battery. Yan. Pakita ko sa inyo mga sir para malaman nyo kung paano ko nalaman. Yan. Yan mga sir, tinanggal ko yung negative na terminal. Nawala na yung power dito. Nalimutan ko tawag nito mga sir. Basta ito yung connection to sa ano, sa amplifier. Kasi may amplifier to sa likod eh. Pag nilagay ko siya dyan, yan, nailaw ulit. Ilagay ko yung negative terminal, yan. May power ulit siya. Ngayon tanggalin ko to mga sir. Yan, nawala. Ang gagawin natin mga sir, para ma-prove natin na yan yung dahilan kaya nag-discharge ang battery kahit hindi siya ginagamit. Matambay lang daw ng isang araw, kaya dalawang tatlong lalo pag tatlong araw daw mga sir, discharge na daw talaga itong battery. Ito mga sir, yan. Tinanggal ko yung negative terminal mga sir. Tapos gamit tayo ng test light. Malalaman mo mga sir na may gumagana na accessories. Yung isang clip ng test light, ilagay natin sa tinanggal natin na negative terminal. Tapos ito mga sir, ilagay natin sa negative ng battery. Yan. Yan, makita nyo mga sir, umilaw. Yan. Ibig sabihin nun mga sir, may gumana na accessories pagka ganyan. Ngayon mga sir, para mawala yung ilaw ng test light, ang gagawin natin, yan. Yan, nakailaw mga sir, oh. Ito mga sir yung ano, positive terminal na papunta dun sa dito sa accessories ng battery. Ayan, yan, nakailaw siya mga sir, oh. Kasi nilagay ko yung test light dito. Yan, tinanggal ko yung test light, nawala rin yung ilaw dito. Ibalik ko yung test light dito mga sir. Yan. Ilaw ulit yun doon. Yan, oh. Yan. Ngayon, tanggalin ko dito mga sir. Yan, nakalagay yung test light yan mga sir, oh, na ilaw.
Yan, nakita nyo mga sir, na ilaw yan. Ayan. Yan, nailaw yan mga sir. Kita nyo lang. Yan, para kita nyo. Tanggalin ko tong positive terminal mga sir nang papunta doon sa amplifier. Yan. Yan, nakailaw pa siya mga sir yung test light oh. Kasi nandito pa so, nakakunik pa yung positive terminal na papunta sa amplifier. Pag tinanggal to mga sir, yan. Yan, tanggal ah. Yan, napansin nyo mga sir, nawala na yung ilaw ng test light. Tinanggal ko na yung positive ng papunta sa amplifier. Yan. Yan, nakatusok yung test light mga sir. Nawala siya mga sir. Ilagay ko ulit yung positive ng dito mga sir. Idikit ko na lang siya. Kasi matigas tanggalin yung tornilyo eh. Idikit ko ulit mga sir yung ano. Ayun na. Yan, ganyan mga sir. Tingnan nyo yung ano, yung test light. Idikit ko ulit to mga sir yung positive terminal papunta sa amplifier. Yan. Yan, umilaw yung test light mga sir. Ayan oh. Yan. Yan. Ibig sabihin mga sir, yung supply papunta sa amplifier, tuloy-tuloy siya kahit hindi gumana yung ano, kahit hindi ginagamit ang sasakyan, kahit hindi naka-on ang ignition. Dapat yan mga sir, meron siyang sariling switch para pag hindi siya ginagamit, naka-off yung switch, hindi kumakain ng kuryente yung ano, yung amplifier. Hindi siya magdi-discharge. Yan. Ito yung dahilan mga sir kaya ano, kaya nag-discharge ng mabilis yung ano, yung battery. Ayan mga sir, kita niyo mga sir na ilaw. Ayan, tanggalin ko ulit mga sir. Oh, yan, nawala yung ilaw mga sir. Yan, ilaw ulit. Yan. Yan, tanggalin ko. Yan, nawala ulit mga sir. Ilagay ko ulit mga sir. Yan. Yan yung dahilan mga sir. Baka ganyan din yung sa inyo mga sir, yung mga koneksyon ng amplifier nyo, baka mga nakarikta. Baka nagtaka kayo bakit natambay lang ng 2-3 araw yung sasakyan nyo, hindi nyo ginagamit. Nag-discharge na yung battery. Check nyo mga sir yung mga linya ng mga amplifier nyo. Sa mga stereo yan, baka may mga nakarikta. Gumagana siya kahit hindi naka-on yung accessories sa susian. Yan. Kahit tingnan nyo mga sir, walang, hindi siya nakasusi. Oh.
Yan, hindi siya nakasusi mga sir, walang susi. Yung amplifier dito wala. Ay, yung stereo dito wala. Hindi siya nagana. Pero yung amplifier mga sir, yun yung may power. Doon sa likod. Tingnan natin. Yun, natakpan. Yun yung amplifier mga sir. May power siya. Gumana yan kahit ano, kahit hindi nakasusi. Yan. Hindi siya nakasusi mga sir, pero pag tinest doon, nailaw. Ibig sabihin mga sir, yan. Yan, nakailaw pa siya mga sir kasi nakalagay pa rin yung positive, binalik ko. Yan. Ibig sabihin nun mga sir, may accessories na gumana. Yan, ito yun. Yung papunta sa amplifier. Yan. Ilagay ko ulit dito, ilaw yun. Ilaw yan mga sir, yan dito. Ilaw yan. Yan, may malabong ilaw kasi hindi nakakonekta yung mismong terminal ng negative eh. Test light lang yung nakalagay yan. Pag tinanggal ko yung test light, mawawala yung power dyan. Yan. Ibalik ko yung test light dito. Yan, naka-diin yung test light. Yan, may power ulit dyan. Yan, ganon din dito mga sir. Pag tinanggal yung negative, positive terminal papunta sa amplifier, yan. Nawala yung ilaw ng test light. Ito yun mga sir, yung ano. Ito yung may problema kaya nag-discharge yung battery nila. Pag natambay ng isang araw, dalawa hanggang tatlong araw, lalo pag tatlong araw mga sir nakatambay, discharge na talaga yung battery. Kasi kumakain na ng power yung ano, yung amplifier kahit di ginagamit. Naka-on siya pirmi. Yan yung mga sir yung gumagana. Yan. Lagi lang kasi siya nakasaksak yan dyan mga sir eh. Lagi siya naka, yan. Pag nilagay yung negative terminal, automatic siya may power. Yan. Ito, nakalagay din yung positive. Yan. Automatic siya may power. Pag tinanggal ko yung negative terminal, ito, kahit dito sa positive, pag tinanggal yan, yan, wala nang power doon. Yan. Ganun lang mga sir, check nyo lang yung ano, baka sasakyan nyo laging nalulubat, kahit bago ang battery. Ito, bago rin battery nito mga sir, kaya nagtaka sila bakit laging nalulubat. Ganun lang. Maraming salamat.